Bili ako ng cake. Ibigay ko, regalo ko kay
Dito eh, tulog kayo dito kahit sa ordinaryong araw.
Hindi ko alam. Hapon na kami magsisimba kasi nga <clears throat> ngayong hapon kasi nga invited na naman kami. Hindi ba, busog na naman. Cater na naman. <laughs> Cater na naman ang aming dinner. Puntahan ko yung anak ko. Kasi kasama namin magsisimba ngayon dahil wala siyang lakad ngayong hapon. Wala siyang lakad. Kilikili ko.
They are amazed to see and experience for the first time walking in a
Bili ako ng cake. Ibigay ko, regalo ko kay Consi Olarte. Hindi ako masyado makapagsalita kasi maraming customer. Ito, at least alam niyo kung saan ako bibili ng cake. Ito dito, oh. Oh, gorgeous. Hina ng boses ko.
Less sugar din po siya, ma'am.
Ah, less sugar?
Opo, yung po.
Ah, okay. Oh, less sugar.
Kaya masarap din po siya.
Yan, oh. First time ko nakapasok dito. Nako, masarap daw ang cake dito dahil yung binili niya sa akin, nung binili niya, binili, mango, ano?
Mango Supreme. Opo, masarap talaga yun, ma'am.
Oh, Mango Supreme. Kaso wala eh.
Best seller po namin, ma'am.
Oh, alam niyo na, dito ako bumili.
Try, next time po, try niyo po sa Red Velvet naman po. Masarap.
Masarap din. Ah, malaki kasi, maliit kasi.
Wala pa kami, ma'am, ng regular po.
Kahit wala resibo, B, okay na, kunin ko na. Ah, okay. Thank you. Yan, dyan naka-display ang kanilang cake. Ito, Oo.
Hindi pa po, ma'am, kanta.
Yan ang cake na binili ko. Espresso. Okay, naiwan ko na.
Sa inyo na po.
Ah, sa akin na to. Oh, di ba, ang ganda nung nagbigay sa akin.
Paalalay na lang po, ma'am.
Ah, ano, pinto. Oh, sige. Buksan niya yung pinto. Bili muna kami ng cake para noon. Pagpunta namin mamaya. Thank you, B. Ayan, dito ako. Ayan. Ako ng cake. Kunyari, niya pa ako ng ano, pintuan. Iniwan niya naman ako. Ayun siya, oh. Oh, lakad siya. Ayun yung anak ko. Simba kami. Simba.
Tubusi sinda kan saimong pagkamoot, tanganing na sinda makauwi. Ini hinahagad mi, huli ki Cristo, na samong Kagurangnan. Amen.
With your spirit.
And may Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go forth, the Mass is ended. Hallelujah.
Yan, tapos na ang misa. Papunta na kami kay Kagawad Rosie. Yan, binili namin siya ng cake. Siyempre, makikikain kami. Apat kami. O, di, magreregalo naman kami ng cake. O, di ba? May regalo kaming cake. Binili namin bago kami nagsimba. O, di ba? One to sawa ngayon. Cater ang pagkain namin ngayon. Gutom ka na, Log?
Tom Jones.
Tom Jones na. Gayon. Kala ko plastic. Hindi pala, tunay. Kaya, ah?
Baka mausog.
<laughs> Hindi. Ano, Grand Isabel. Siya nga, diyan ginanap ang birthday ni Kagawad Rosie. Yan, Grand Isabel.
Reds. Oo nga pala, si DJ. Oo, si DJ. Si vlogger eh.
Thank you very much for coming.
Happy birthday.
Thank you very much, BBM. Thank you, Sir Ray Buton, the Congressman.
Happy birthday.
Yung pagkain. Ano yung pagkain? So, ano ito? Daming ngupi. Sige na, sige na.
Kunin mo na to.
Ha?
Oo, Sir Ray.
Alin? Nakabasog ini. Ayun ang pila di, oh. Pila di, may pila.
Diyan mo na, ibiyan, diyan mo sa si Mayor yaw.
Sige na, itabi mo na ini. Di baling kami na ang pumila. Senior.
Ngayon, ha?
Hindi. Ano lang, video lang.
Mahilig ko duman sa mga international.
Ah, uya? Ay, din ko daw, ya. Ah, iya. Thank you. Ah, ayun. Ah, eto. Sarap to. Eto, oh.
This is lasagna.
Ito may may-ari. Si Ibay. Sige, ano ko. Say?
Si PBM.
Ayun, oh. Ito gusto ko.
Yan, lasagna.
Dakul kaya, pero hindi ka ano, yan, pero igwang sobra samo.
Oh.
Kaya piga pa-Sharon pagka sobra. Kasi dai ninda masyado na-appreciate.
Ube, ipa-Sharon mo sako. Pa na ba? <laughs> Oh, pag marami nagsobra, magsha-Sharon tayo. Ito, isa-Sharon natin yun. Yan, isa-Sharon natin yan.
Hello, Mayora.
Hi, hello! <laughs> Dami pagkain. Yan. Sarap to, masarap.
Ilan taon na siya?
50. Unang subo, Tagalog. Pang-apat na subo. Sushi.
Ito. Dito, eh, tulo kayo dito kahit ordinaryong araw.
Hindi ko alam. Yan si Tito Pete Bermudo. Adviser ko yan nung nag-thesis ako sa CC. Diba? May remitos ako noon dahil siya ang aking adviser. Talino yan. <laughs> Ayan, lalapit yung ano, yung may birthday. Di ba? Hindi halata na senior.
Tayo, tayong apat, oh. Ayan, oh. Si Dr. Federico, si Mayor Cito, si Mayor Ana.
Di ba? Ganda-ganda niya, naka-pink. Di ba? <laughs> Happy birthday!
Thank you.
Di ba? Meron dito, eat all you can buffet. Kagaya kay Tagalog, oh, 499, may leftover, di niya inubos. Oh, 1,000 siya, 500. Plus 500. Oh. Oh, ganun yon. Oo. Oh, sa Grand Isabel, Saturday, Sunday, 5:30 to 8:30, buffet. Ay, buffet. Oh, buffet. Unli. Di ba? Oo. Tapos pagdating daw ng 8:30, pag sarado na, Sharon. Oh, kaya kakain ako dito alas 7 para makapag-Sharon na kids. Ganun. Oh, Sharon. Oh, si Tagalog, tsaka si Mayor Cito, magbabayad to ng another 500 kasi may tira. Oh, may tira. Di ba? Bayad. Hindi, kahit na, may bayad yan. Kay Tagalog, plus 500. Oo, dapat kainin niya, nginunguya yan kahit buto. O, di ba?
Nabusog ka, Log?
Busog.
Busog. Busog, lusog.
Salamat kay Ma'am Rosel Arte sa birthday niya.
Ito ikakasal na. <laughs> Ah, munta ako rito, walang tiyan. Ngayon may tiyan na eh.
Surprise kami nun eh.